At dahil may naluto na tayo, titikman natin kung crunchy ba siya. Crunchy siya. Parang krupek.
Hello, hello, hello. Kamusta ang lahat-lahat? Mayroon akong pamaypay dito. Ito ay kubos Libnani. Ngayon ay aking gugupitin para i gamitin para sa mga salad. Ganito siya. Piprituhin pa to siya at ilagay sa salad. Kagaya ng fatus. Ito. At ano pa nga yung salad na ano? Salad na talong.
Feta.
Feta.
Ginagamitan ng kubos, feta, o fatush.
Oo. Ganito lang siya. Pwede din naman gamitin yung isang ano, isang klase ng kubos.
Ay kaayo, ang ingalan mo nagsibayano.
Ayan. Anong mas magandang ano gamitin, itong itong klase na to o yung isa?
Parehas lang.
Parehas lang.
Mm.
Dalawang klase kasi yung kubos dito eh.
Makasakit, ang makasakit. Kape meeting.
Kafif at saka mitin. Wala akong kafif dito eh.
Ha?
Wala akong kafif dito.
Wala, gilabay na nato.
Ito ay mitin.
Kaysa sa itapon, gawa ng paraan.
Pastilan, pastilan. Luha ka.
O, diba? Nung nakaraan, ginaw, nilag, binigay ko sa mga ibon dahil marami pa kaming piniritong kubos. Ngayon, parang paubos na yata yun. Kailangan na naman magprito para may gagamitin. Charang!
Apan ko may singko, apan ko may singko, mungisi ang tonto. Pastilan, pastilan, pastilan kang ayaluha ka.
Mayroon na ditong na ano. Marami na to siya eh. Mga ilang buwan na kaya ito maubos?
Oh. Mga three ana.
Ang dami oh. Ang dami siya. Tapos ko nang gupitin. At hindi ko pa alam kung kailan ito maluluto. O kailan ito piprituhin. Na yung kubos na ginupit-gupit ko kanina. Ngayon ay atin ang piprituhin. Ayan. Ito naman yung ating inahon galing sa ma- mainit na mantika. Prito pala nito ay iba doon sa isa. Yung mitin kasi kailangan mabilis. Ito naman medyo mabagal siya ng kaunti kasi nga makapal. Ang pagkakaiba ng dalawang klase ng ano, kubos. Ito naka, nakaubos tayo ng dalawang plastic at sa kasalukuyan ay nagpiprito pa tayo. Yan na. At pagkatalas na to sa pangalawang plastic at mayroon pang isang plastic. At ito naman yung tapos na. O, diba? Mayroon na tayong gagamitin para sa salad. Nagsaing, nagsalang ako ng panibago at kailangan siyang halu-haluin para mapantay ang pagka brown niya. Para magiging ganyan, oh. O, diba?
Comment down below kung ganito din ba ang ginagawa niyo sa kubos para sa salata. Sa Middle East lang yata ang gumagawa ng ganito. At comment down below din kung anong salata ang nilalagyan niyo sa ganito. Kubos! Mga tatlong buwan na siguro ito na maubos. Bago maubos ito. Mga tipong habang nagpiprito ka ay kumakain ka din. Masarap siya. Natin ang mix-mix para nga mapantay ang pagka-brown niya. Last plastic na to eh. Ayan na. At pag ganyan na siya ay kailangan ng hanguin para ano, hindi siya mapait pag nilagay. O, diba? Ang dami pala ba eh? May last batch pa tayo. Pagkatapos nito ay tapos na. Ito na yung last batch. O, tingnan nyo yan, oh. Ganito yung pagkuha. Hindi ganyan ka, ano, di ba, ka-brown kanina pagkuha ko. Tama lang siya. Kasi habang mainit siya dito ay niluluto pa siya ng oil. Ayan. Hindi ko alam kung tama ba yung sabi ko. Basta yun na yun. At ito na, tapos na ang ating pagpiprito. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye and masalamat.